Bago ang Eat Bulaga ay pag-usapan muna natin ang mga itinuturing na haligi nito na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon na mas kilala rin na T V J. Early nineteen seventies pa unang nagsama ang tatlong komedyante sa musical gag show na Okay Lang ng I B C thirteen. Dito ay nakasama rin nila ang kanilang on-screen rival na Apo Hiking Society. Pero ayon kay Joey De Leon ay nabuo talaga ang sikat na trio ng T V J sa isang program ng G M A seven. Noong nineteen seventy-six nang imbitahan ni Joey De Leon ang magkakapatid na Tito, Vic at Bal Sotto na mag-co-host sa variety show na Discorama. Si Tito at Vic lang ang tumanggap sa imbitasyon at dito na nga nabuo ang sikat na comedy trio na Tito, Vic and Joey. Pumatok naman ang trio na nakilala sa kanilang Top Hits album at naimbitahan pang maging bahagi ng pinakasikat doon na noontime show na Student Canteen. Lalo pang sumikat ang T V J sa nineteen seventy-eight sitcom na School Bukol na itinampok ang buhay ng mga estudyante sa One Ball University. Dito nakilala ang mga sikat na karakter gaya ng probinsyanong si Victor Ungasis, ang magkapatid na Tito at Joey Escalera, at syempre ang istriktong guro nila na si Miss Tapia. Maliban sa T V J ay nakilala rin sina Tito at Vic sa banda nilang B S T and Company na naging popular noong late nineteen seventies at isa sa mga nagpasikat ng tinatawag na Manila Sound. Pero alam naman natin mga kasangkay na mas nakilala talaga natin ang T V J sa noontime show na hindi lang nagpasikat sa kanila kundi binago rin ang kasaysayan ng Philippine T V. Dahil sa pagsikat ng T V J noong nineteen seventies ay marami ang nag-alok sa kanila na mag-host ng sarili nilang noontime show na tatapat sa noon ay nangungunang Student Canteen. Pero dahil parte rin ang T V J ng Student Canteen ay hindi ito tinanggap ng trio. Nagbago lang to nang magkatampuhan ang T V J at ang host ng Student Canteen na si Bobby Ledesma. Kaya hindi na uli lumabas ang trio sa show at pinalitan pa ng karibal nila na Apo. At dito na nagsimula ang partnership ng T V J at ni Tony Tuviera na isa sa mga naunang nag-alok sa kanila ng show. Si Tuviera na kilala rin na Mister T ay nagtatrabaho para sa Production Specialist Incorporated o P S I na pag-aari ng negosyante at politiko na si Romeo Jalosjos. Kilala ang P S I na producer ng mga telecast ng Philippine Basketball Association o P B A noong late nineteen seventies. At nang magdesisyon nga ang kumpanya na mag-produce ng noontime show ay ang T V J agad ang nilapitan ni Tony Tuviera. Ang pangalang Eat Bulaga ay naisip ni Joey De Leon na kinuha niya sa laro ng mga bata na Eat Bulaga.
ang peekaboo version nating mga Pinoy. Pero dahil noontime ang programa at kumakain ang mga tao, kaya pinalitan niya ang salitang eat ng salitang eat o kain. Kasunod ang bulaga dahil gusto umano nilang bulagain ang mga T V viewer ng maraming sorpresa sa programa. Nagustuhan naman agad ni Mister T at ng mga production staff ang pangalan at ito na nga ang itinawag sa sinimulan nilang noontime show. July thirty, nineteen seventy-nine nang unang umere ang Eat Bulaga sa R P N nine. Kasama ng T V J bilang original host sina Chiqui Hollmann at ang kasama nila sa School Bukol na si Richie D'Horsie. Pero dahil tinuturing nga na bigatin ang binangga nilang show na Student Canteen ay hindi naging madali ang mga unang taon ng programa. Nang simula ay sobrang baba ng nakuha nilang ratings na sa unang buwan ay umabot lang ng five point two percent laban sa fifty-seven point six percent ng Student Canteen. Dahil dito ay nahirapan silang makahanap ng mga advertisers. Hindi rin nakatulong na block timer ang Eat Bulaga na ang ibig sabihin ay hindi R P N ang nag-produce ng palabas nila at nagbabayad lang sila sa network para sa airtime. Para mapanatili ang show ay pinatulan na nila ang mga movie trailers na mas mababa ang rate kesa sa mga standard commercial. Nakahanda naman ang T V J noon sa posibilidad na anumang oras ay pwedeng makancel ang programa nila kaya wala umano silang pinirmahang kontrata. At dahil nga sa kakulangan ng sponsor ay matagal daw na hindi sumahod ang mga host at ang ibang staff ay umasa lang sa cash advance. Pero dahil na rin sa pagmamahal nila sa Eat Bulaga ay nagpatuloy pa rin to sa kabila ng mga problemang pinansyal. Makalipas ang anim na buwan ay unti-unti namang nag-improve ang ratings ng Eat Bulaga na nakakuha ng twenty percent na ratings laban sa forty-four percent ng Student Canteen noong December ng nineteen seventy-nine. Pero sa kabila nito ay sobrang laki pa rin ng lamang ng karibal na noontime show. Kaya matapos magdiwang ng unang anniversary ang programa ay binigyan na sila ng ultimatum ng kanilang producer. Binigyan ni Romeo Jalosjos ang mga host at buong production team ng tatlong buwan para ma-improve ang ratings o mapipilitan tong i-cancel na lang ang programa. Isang oportunidad ang dumating sa Eat Bulaga noong nineteen eighty nang makipag-tie up sa kanila ang isang film distributor. Ito ay para i-promote nila ang pelikulang Can't Stop the Music, isang musical film na pinagbidahan ng Village People. Dito nabuo ang segment na nagsalba sa Eat Bulaga mula sa pagkakakancel, ang Mister Macho. Sa contest ay itinampok ang mga nakakostume na kalalakihan na sumayaw sa sikat na kanta ng Village People na Macho Man. Pumatok agad sa publiko ang segment at sa kauna-unahang pagkakataon noong October ng nineteen eighty ay natalo ng Eat Bulaga sa ratings ang karibal na noontime show, kung saan ay nakakuha to ng thirty-one percent na ratings laban sa twenty-nine percent ng Student Canteen. Noong nineteen eighty-two nang ilunsad ng R P N ang DOMSAT o Domestic Satellite at ang Eat Bulaga ang kauna-unahang gumamit nito. Dahil dito ay sabay-sabay nang napanood sa buong Pilipinas ang Eat Bulaga. Kaya nga sa bagong theme song ay nakalagay ang linya na mula Aparri hanggang Jolo. Pero alam nyo ba mga kasangkay na naging kontrobersyal ang theme song noong nineteen nineties dahil nagalit daw ang mga taga-Batanes na parang hindi sila nasali sa kanta. Kaya noong nineteen ninety-eight ay nirevise ang kanta at binago ang linya na mula Aparri hanggang Jolo at pinalitan ng mula Batanes hanggang Jolo.
Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina tayo.
At mula nga noon ay tuloy-tuloy na ang pamamayagpag ng Eat Bulaga. Ito ang naging longest running noontime show ng bansa at naging kauna-unahang Pinoy T V show na nagkaroon ng franchise abroad ng i-ere ang Eat Bulaga Indonesia. Pero ang totoong nasa likod ng tagumpay ng Eat Bulaga ay ang mga mahuhusay na host at production staff nito na tinatawag na Dabarkads na sinamahan pa ng mga nakakatuwa at kaabang-abang na segment. Dabarkads ang tawag sa buong pamilya at mga masugid na taga-subaybay ng Eat Bulaga. Wordplay to ng salitang barkada at ang master rapper na si Francis Magalona ang nagpasimula sa paggamit nito sa show. Sa paglipas ng mahabang panahon ay marami ng Eat Bulaga Dabarkads ang nagpasaya sa tanghalian ng sambayanang Pilipino. Andyan syempre sina Tito, Vic and Joey kasama ang original Dabarkads na sina Chiqui Hollmann at Richie D'Horsie. Noong nineteen eighty-two nang lumipat sa Eat Bulaga ang student canteen host na si Connie Reyes na pinalitan si Chiqui Hollmann. Ito rin yung nagkaroon na ng theme song yung show kung saan ay nabanggit ang T V J at si Connie.
Sina Tito, Vic, Joey, kasama pati si Connie. Apat silang nagbibigay ligaya sa ating buhay.
nineteen eighty-three nagsimulang umekstra sa Eat Bulaga ang kaibigan ng T V J na si Jimmy Santos. nineteen eighty-six naman naging opisyal ng co-host ng show ang komedyante. Noong nineteen eighty-seven, nang bihagin ng cute na cute na si Aiza Seguerra ang puso ng mga T V viewers. Si Aiza na ngayon ay kilala na bilang Ice ay nagsimula bilang contestant ng Little Miss Philippines. Nirevise din ang theme song ng show para maisama ang child star.
Sina Tito, Vic at Joey, Si Aiza at si Connie, silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay.
Isa si Aiza sa dahilan kaya natalo ng Eat Bulaga ang noon ay matinding karibal nito na lunch date ng G M A seven. nineteen eighty-nine nang magkaroon ng bagong tahanan ang Eat Bulaga. Mula sa R P N na noon ay nasequester ng gobyerno, lumipat ang programa sa A B S C B N kasama ng ilang mga sikat na programa ng tape na Agila, Connie Reyes on Camera at OK Ka Ferico. Sa Channel two na ipinagdiwang ng Eat Bulaga ang kanilang ikasampung anibersaryo. Dito na rin pumasok ang mga bagong Dabarkads gaya ni na Christine Jacobs at Ruby Rodriguez noong nineteen ninety-one, pati na rin si Rio Diaz na naging regular Dabarkads noong nineteen ninety-two. Natapos ang kontrata ng Eat Bulaga sa A B S nang magdesisyon ang network na sila na ang gagawa ng mga sarili nilang show at hindi na aasa sa mga black timer gaya ng Eat Bulaga. Kaya makalipas ang anim na taon ay muli na namang lumipat ng tahanan ang noontime show na mula sa A B S C B N ay nakipagpartner sa karibal na istasyon na G M A seven. January twenty-eight, nineteen ninety-five, unang umere ang Eat Bulaga sa G M A at mula nun ay ito na ang naging pinakamatagal na tahanan ng programa. Dito na ipinagdiwang ng show ang kanilang ikadalawamput lima, ikatatlumpu at ikaapat na pung anibersaryo. Sa G M A na rin nakilala ang mga bagong Dabarkads gaya nila Francis M, Toni Rose Gayda, Allan K, Samantha Gracia Lopez, Anjo Yllana, Janno Gibbs, Michael V, K. Brosas, Julia Clarete at Gladys Guevarra. At dahil nga sa pagdami ng mga Dabarkads ay nirevise na naman ang theme song sa kasalukuyan nitong bersyon kung saan ay tinanggal na ang pangalan ni Aiza at Connie at pinalitan na ng linya na Barkaday Dumarami.
Sina Tito, Vic, Joey, Barkaday dumarami. Silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay.
Ilan pa sa mga nadagdag ay ang mga Dabarkads na kilala ng karamihan gaya ni na Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Pauleen Luna, Ryan Agoncillo, Ryzza Mae Dizon, at syempre sina Alden Richards at Maine Mendoza ng AlDub Phenomenon. Kayo ba mga kasangkay? Sino pang mga Dabarkads ang naging paborito nyo at lagi nyong inaabangan sa Eat Bulaga? Pakishare naman sa comment section sa baba.
Bagamat ang segment na Mister Macho ang nagsalba sa Eat Bulaga noong early nineteen eighties, isa lang to sa mga iconic segment ng programa na tumatak na sa ating mga Pinoy. Eat Bulaga ang nagpasikat ng mga talent show na hindi lang pumatok sa publiko kundi pinanggalingan din ng mga sikat na celebrity sa bansa. Gaya na lang ng Little Miss Philippines kung saan nagsimula sina Ice Seguerra, Ryzza Mae Dizon, Pauleen Luna, Catriona Gray, Gladys Reyes, Jessa Zaragoza, Camille Prats, Kim Domingo at marami pang iba. Meron din yung mga pambatang lalaki na That's My Boy kung saan nakilala sina Goyong, Aisen Bayubay at si Tolitz, B J Forbes. Sa Mister Pogi naman ang galing ang mga sikat na aktor gaya nila Jericho Rosales at Edgar Allan Guzman. Ilan pa sa mga sumikat ng segment ng Eat Bulaga ay ang Bulagaan kung saan ay nasa tila classroom ang mga host. Pinangungunahan to ng propesor na madalas ay si Joey De Leon o Tito Sotto at ng mga estudyante na nagdi-deliver ng mga knock-knock jokes na dapat ay maipasok nila sa kanta. Pagkatapos ay magpapaikot ng ruleta at kung sino ang may mababang score ang mapaparusahan. Siyempre, sino ba naman ang hindi nakakaalam ng Pinoy Henyo na tinagurian ni Joey De Leon na pambansang laro ng bayan? Naging isa kasi to sa pinakasikat na parlor game sa iba't ibang okasyong Pinoy. Ang Lotong Bahay naman noong nineties ang naging isa sa pinakamalaking proof of purchase raffle draw sa kasaysayan ng bansa. Sa sobrang dami ng entries ay ginawa ang grand draw nito sa Quezon Memorial Circle na ginamitan pa ng forklift. Sa segment na Rambulaga, sumikat ang round girl na si Samantha Lopez o mas kilalang Gracia. Si Joey De Leon na naman ang nakaisip ng pangalan dahil ang mga bitbit daw na numero ng round girl ang nagbibigay grasya sa mga maswerteng nagwagi. Sa segment na Meron o Wala at Laban o Bawi, nakilala ang mga sex bomb dancers na sa sobrang kasikatan nun ay nagkaroon pa ng sarili nilang teleserye na labing-siyete na tumagal din ng pitong taon sa T V. Iconic din ang One for All, All for One kung saan ay binibisita ng Eat Bulaga ang iba't ibang barangay sa bansa para mamigay ng papremyo. Dito nabuo ang trio nila Jose Manalo, Wally Bayola at Paolo Ballesteros na mas kilala bilang Jowa Pau. Dito rin nagsimula ang segment na Kalye Serye na itinampok ang phenomenal love story nila Alden Richards at Maine Mendoza o mas kilala sa tawag na AlDub. Maliban sa love team ay nakilala rin rito ang mga karakter gaya nila Lola Nidora, Lola Tidora, Lola Tinidora, mga Rogelio at marami pang iba. Sa sobrang kasikatan ng Kalye Serye ay triple ang itinaas ng ratings ng Eat Bulaga at naging daily trending topic sa social media. Ang special episode dito na pinamagatang Sa Tamang Panahon ay ginanap sa Philippine Arena at dinaluhan ng tinataya sa limampu't limang Katao. Nagtrending din sa Twitter ang hashtag AldabEB Tamang Panahon na nakakuha ng forty-one million tweets sa loob lang ng twenty-four oras. Ilan pa sa mga sikat na segment ng Eat Bulaga ay ang Bawal Judgmental, E B Babes, Doble Cara, Super Serena at marami pang iba. Personally mga kasangkay, yung segment nila na Laban o Bawi ang pinaka hindi ko makakalimutan. Maliban sa ito ang kauna-unahang noontime show segment na namigay ng isang milyong piso bilang jackpot prize, hindi ko to makakalimutan dahil isa rin ako sa mga maswerteng nakasali dito noong mid two thousands. Kaso dahil sa sobrang na-starstruck ako kay na Vic at Joey at sobrang kaba rin dahil first time lang na sumali sa ganong contest ay hindi ko nasagot yung tanong sa akin na sobrang dali lang kung tutuusin. Kayo ba mga kasangkay, anong Eat Bulaga segment ang tumatak na sa inyo at hindi nyo makakalimutan? Pakishare naman sa comment section sa baba.